Hi guys, good morning. <clears throat> Aray ko, ano ba? Paos. Hi, ang sama ng panahon, mga siguro super 2 weeks lahat naman siguro. Yun yung dagat dun, no? <clears throat> Good morning guys. Ang sama ng panahon, hindi ako, at saka walang ano ngayon. Ang vlog natin ngayon is pupunta ako ngayon sa aming palayan. Sa ito palayan na titingnan ko kung ano na, kung maganda na yung tubo ng palayan namin. At saka hindi ako makapag-vlog ngayon ng mga ano, makapagpanginhas kasi sama ng panahon at saka wala, hindi ata low tide. So today's vlog is pupunta tayo sa aming palayan. At saka guys, samahan niyo ako pumunta doon kasi tingnan niyo naman ang daanan ko. Super putik. Yan oh, nakaboots na ako. <clears throat> Kasi lagapak puwet mo dito. Pag ito ang pinuntahan mo, ayun oh. Pangit-pangit talaga ang daanan dito. Pupunta kami sa palayan. Malayo kasi yung palayan namin sa bahay. So, bago ka makapunta doon, dadaan ka muna dito sa mga maputik na daanan, masukal. Grabe. O, hindi ka nakaboots. Ako, Diyos ko day. Lagapak na puwet mo. So, ayan ang early morning ko. Nandun na si nanay sa palayan. Nauna na siya. Ako kasi pahiga-higa pa sa, ano, sa higaan siya. Malamang, masarap humiga ngayon kasi nga maulan. So, humiga-higa muna ako doon at nag cellphone, cellphone, nanood. So, sabi ko, wala akong ma-vlog. Ito na lang gawin ko. <clears throat> Punta tayo doon sa ano. Yun ang layo pa. Sa palayan. Kakamustahin natin kasi grabe ang bagyo dito. Lakas. Nakapag-abono na pala kami kahapon. Kahapon kasi uminit. Bali, ang tiyo ko yung nag-aabono. <clears throat> Ngayon lang ako may time kasi may trabaho ako, guys. Kailangan natin mag-work, work. Wala pa naman tayong kita sa vlog. <laughs> Mag-subscribe nga kayo, char. Para naman makakita na tayo. So, tiis-tiis muna tayo sa pag ganito. Wala akong kasama, kaya ako muna lang magba-vlog. Kaya makikita nyo puro daanan na mapasukan. <laughs> At hindi ko pati dala yung ano ko, yung handle ng phone, yung pang phone, pang vlog. Ha, magalaw kasi. Alam niyo naman daanan. Ah, tingnan niyo dinaanan ko doon sa masukal. Hirap kasi maano. Ayan. Malayo-layo pa to.
Masukal. Dito na ako dumaan sa ano, sa medyo masukal na daanan kasi ano, shortcut ba? Kasi kung doon pa ako dadaan sa ano, sa kabila, yung parang maganda din daan kasi sementado na, matagal. Uwi din naman agad ako. Magche-check lang ako ng palayan namin. Ang mahal talagang gumastos ngayon ng ano. Mahal ng palayan ngayon, guys. Kasi ang mahal, mahal sa pag-arado pa lang. Diyos ko day. Mahal. Tsaka, ano pa ba? Pag-arado. At saka, nakatingin ako sa dinadaan ko. Baka maglagapak. <laughs> Kwento ko ng kwento. Tapos lagapak ang puwet. Ang mahal talaga. Arado, magpalama. At saka magbili ng panghilamon. Di ba pag nakikita ko ng tao, ano yan? Sino kinakausap? Baliw. Siya, alam mo na dito sa probinsya, pag kinakausap ng cellphone, baliw. <laughs> Parang ang taba ko ah. Parang lang naman. Personally, personal hindi. Dala, madaya ang camera. Pimples attacking. So, ayun guys. Ang laki na ng gastos namin. Hindi pa ano, ilang, wala pa atang 1 month naman itong palay namin. Mga 2 weeks pa lang ata to. Simula nung sinabog. Nagsabog lang kami, hindi kami nag, ano yan ang tawag dyan? Tanim, nagtanom. Sabog lang para mas less gastos. Mahal kasi yung pag magpatanim ka, magpatanim sa tao. Mahal ang tao ngayon, ang isang tao ngayon, 400 a day. <clears throat> May kain pa yon at saka merienda. Kaya ang mahal-mahal ng ano, basta mahal na lahat. So, ayan, tiis-tiis lang tayo. Sana gumanda ang aming ani ngayon para mabawi yung gastos, no? So, ayun, malapit na tayo, guys. Tingnan niyo. May madaanan tayong bahay. Lapit na tayo ng palayan. Ang ganda ng araw ngayon. <clears throat> Nandito na tayo, guys. Hawakan ko ng dalawang kamay para hindi masyadong magalaw. <clears throat> Parang dinaanan nga ng baha doon, no? Nakikita ko na parang ano, yung palayan namin. Si nanay busy mag, ano, maglunob ng ibang naagihan ng baha. Ano si nanay? Yun, oh, dinaanan ng baha. Lunuban pa ata yan.
May mga manok pa nga doon, no? Kasi nga, ang palayan namin malapit sa ano, sa maraming tao, kaya yan, hindi maiwasan maraming manok. Kailangan mo talaga bantayan kasi mauubos yung palay na sinabog mo. Ano, ang ganda na din doon. Dito sa katabi namin, hindi sila nagtanim kasi nga walang hahawak. Doon pa lang, oh. Yan ang palay namin after 2 weeks. Yan, nakapag-abono na kami. Ito, medyo ano nga dito, laka, oh. Maliit. Si nanay nagapanghilamon at ang kakuha ng mga higaw na damo. Si nanay. So, ayan, gusto ko lang kamustahin kasi nga guys, ako gumagastos ng aming palayan. Kaya gusto ko talagang makita kung talagang worth it ba ang paggastos ng ano, palayan. Hindi, kasi ano eh, super mahal talaga. Hindi siya biro yung mahal ng gastos. Pera kasi, pag sinasabing, syempre ang hirap ngayon kumita ng pera. Tapos pag na ano ka sa palayan, di ba? Pag nabagyuhan ka, lugi ka na. <clears throat> Hindi na bawi yung gastos mo. Kaya talaga, praying, praying talaga na talagang umokay siya at magkita. Pangkain lang, kahit pang good for 1 year. Hindi naman 1 year, at least mga ilang months. Hindi naman namin siya binebenta. Bali, pangkain lang talaga namin. Sana, sana worth it, di ba? Pero hay, ano eh, sayang din kasi torno namin. Gusto kasi ng nanay ko maghawak ng palayan eh. Kung ako lang talaga guys, ang pagdesisyonin, ano, mas gusto ko, ano, mag-alili na lang, yung magbibigay ka lang ng pera, tapos pag nagtapos na anihan, bibigyan ka na lang nila ng palay. Kung magkano yung binigay mong pera, alili. So yun nga, para hindi ka na yung pagpagod, mag-ano dyan, gagastos din. Ganun din naman. At least ito, kung mag-alili ka, wala ka nang, hindi ka maghihirap. Diba? Bibigay sa'yo palay na. Ito oh, si nanay hirap pa. Naawa din naman ako sa kanya, kaya gusto ko, sabi ko alili. Kasi nga, siya talaga nag-aano dito sa palayan. Siya talaga mag-isa lang. Yung kapatid ko tumutulong din, pero siya talaga araw-araw dito. Kawawa din. Siyempre. At ako hindi ako makatulong kasi nga, diba, kailangan ko magtrabaho. Kailangan natin magtrabaho guys. Wala tayong pambiling pagkain, bigas, mahal ng bigas. So, ayan. Yan ang vlog for today. Na, at least naka 8 minutes tayo. Simula nung naglakad ako doon. <laughs> Hindi siguro ako naglakad doon guys. Diyos ko. Ano na lang <laughs> ang mabavlog natin. Kasi wala talaga akong ma-vlog. Kasi nga, paano tayo makapagpanginhas nito? Plano ko sana manguha ng talaba. Kaya lang walang low tide. Baka next time. Ko alam kung kailan yun. Mga next week. 2 weeks from now. Okay. Buti nga nag-boots ako guys. Kasi nga, kita nyo naman dinaanan ko. Super ano yan? Yan, oh, may tubig naman. Bakit pinapalabas ni nanay ang tubig? Sayang ang abono ay.
So, ayan. Ayan tayo. Hindi ako, Nay! Masige na pagwa nimo ang tubi. Sayang abono. Sayang abono.
Ay, diin ba mayan ang tubi karan?
Ha?
Sobra man dan. Okay lang ko naman ang kumdum ro. Nakadukot mga abono.
Kaano pa nimo yung buksan ran? Kaano pa nimo yung buksan?
Ano na kung buksan mo? Matan ba?
Mata lang gali ran, tama. Aber pa, syempre nagguwa ta tong abono, ano, sa tubi. Nakabukas pala yan, eh. Tama gali ran eh. Ito man tanang abono sa ano karan. Wa nag-ano sa paray. Nag-stay. Dapat ni saraduhan ninyo, wa man tubi ito banda huway. Ito, sa isot. Ang ito ba? Ang udi tana ho. Oo. Ang udya bala tana, isot, isot. Ya, dapat saraduhan dapat nimo. Wa gani gaayan, gatagas man udya ho. Iyo. Bukas na. Iya ho.
Bukas gid man to ran. Ay, siyempre, galing sa babaw ran.
O gani, pero wa bala to gaayan ang tubi ito ho. Aber pa, aber basa. Ay, syempre, ang abono karan, sayang. Siyempre, ang mahal ng abono ko, nagbili ng abono, guys. Ang mahal na. Diyos ko, tay. Hindi na ako makapagbili ng ano, 11 minutes na. O, sige na. Baka may sabihin niya, sobra. <laughs> Ganyan po talaga ako, guys. Yung talagang kailangan mag-save, save. Kasi ang hirap talaga kumita ng pera. At saka kailangan natin talaga magtrabaho at saka mag-save. Kasi hindi mo masabi kung may emergency or what. Tsaka kung may kailangan ka talaga, may makukuha ka, di ba? Yan talaga tip ng ano sa mga lahat ngayon. At lalo na sa mga nanay na may anak, kailangan niyo mag-save. Hindi mo kailangan gumastos, huwag. Kasi ang mahal ng bilihin. So, ayan guys. Good morning. Bye-bye. See you in my next vlog. Bye guys.